Hello, hello, hello guys. Welcome to my vlog. This is Happy Gladz T V. To this vlog ay uh, magluluto na naman tayo guys. So, ayan, papakita ko sa inyo at ituturo ko kung paano gumawa ng cabbage omelette with cheese. With cheese. Ayan, ganun. So, ayun, ito lang pala yung mga sangkap niya guys. Itong uh, cabbage. And then, kailangan nyo hugasan mabuti guys with salt. Ayan. Actually, sinusok ko siya, binababad ko siya ng mga siguro, mga five minutes siguro yun, or three minutes, ganyan. So, ngayon, ito sa gilid na naman, may, pagkatapos yung maghugas, i-drain nyo siya para hindi siya time na mag, mag ano kayo, time na magluto kayo niyan, uh, hindi siya mabasa. So, ito naman sa kabila, ito may isang kamatis tayo at saka uh, sibulyon. Then, dito naman sa kabila is may is tatlong bitlog ako. Ayan, ganun. Ayan, tatlong bitlog. At saka, yung cheese, mamaya na papakita ko. Yung cheese is square cheese. Di ko muna uh, kinuha, piniprepare kasi magme-melt siya. So, time na iluluto ko siya, then that's the time na kukunin ko at ilagay ko siya. Ganun. So, ngayon, bibit natin yung egg. So, ayan, prepare lang natin guys. Pasensya na kayo sa ano kitchen ko ha, kasi maano talaga siya. So, ayan, tatlong egg. Lang dumi ng egg ko. Hugasan ko muna guys. So, ayan, ganun. Yan, tatlong bitlog. Organic itong bitlog na to kasi may kuan pa siya. May iti. May iti. Ganun. So, ngayon, ang ano ko sa inyo is, yung timpla ko dito is ano lang, salt and pepper. So, ayan. Salt and pepper lang yung timpla ko dyan, guys. So, ayan. So, lagyan lang natin ng salt at saka pepper konti. Ayan. At saka salt. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo paano ko magluto nito. Sundin nito guys. Actually, ito pala isang ano ha, isang keto diet food. Low carbs food. Ayan. So, so ayan, luluto na tayo dali. So, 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 ayan guys. Welcome back again. So, ito na yun guys. Papainit tayo ng kawali. At lagyan natin ng coconut oil. So, ayan. Ito ay isang healthy food.
Ayan, ganun. Ayan, painitin natin yung kawali. Tsaka ano, lulutuin natin yung cabbage, cabbage with tomato, um, onion, at saka cheese. So, ganun lang kasimple guys. Sapat na yan siya. Actually, itong, itong food na to is uh, low carb sa keto diet food. Ayan. Health is wealth. Health is wealth. Ganun. So, ayan. Hintayin natin na mag-ano siya. Actually, ito palang kawali na ginamit ko is nagpa-fried rice kasi ako. Gawa ng alaga ko. Pinapakain ko ngayon. So, hindi ko na siya hinugasan. So, ngayon, since parang mainit na siya, ilagay natin yung, lagyan natin ng oil. Ayan, lagyan natin ng oil. Hinanaan natin yung apoy. Ayan. Dalawang beses, actually guys, uh, dalawang beses natin siya lulutuin ha. Ayan. So, hintayin natin iinit siya. Ayan. So now, ilunod natin yung tomato and cabbage. Ah, tomato and cabbage. Tomato and onion. So, ayan. Paano magluto? Try nyo to guys. Ang sarap kaya. Lalong-lalo sa, sa ano, sa umaga, breakfast, breakfast. Mm, sarap nito. Ayan, hintayin natin na mag-brown siya at mag-amoy aroma. Ganon. So, once na mag-amoy aroma na siya, lagay natin yung cabbage. Ayan. So, ngayon, lagay natin yung cabbage. Ayan. I-drain nyo siya ha. Kung maaari, pwede nyo uh, trapuhan ng tissue. Dry tissue. Ayan. So, titimplahan natin din natin ng asin and pepper. So, ganun lang siya guys. Lagyan natin ng pepper. Para masarap. Para may timpla siya. Salt and pepper lang talaga guys. Ang sa akin ha. Pero nasa inyo yan. Kasi ang akin is low carbs to keto diet low carbs food. So, nasa inyo yan kung lagyan yung vetsin or whatever. Ganun. So, ngayon, Ano natin yan siya. I-mix well natin ng mabuti para makombine yung lasa. Ayan. Pagkatapos niyan, i-segregate nyo. Ayan, set aside nyo. Pag feel nyo na parang ano na siya, half cook lang ha, huwag yung lutuin as in lutuin kasi lulutuin mo pa yan eh. So, ayan. Kukunin natin sa kawali. Ayan, off natin yung apoy. So, ita-transfer natin dito sa kabilang bowl. Ayan, ganun. So, ano ba yan? At saka, lulutuin na naman natin uli siya. Ayan. Lutuin natin uli. So, let it uh, cool first ha. Mga ilang minuto lang. Kasi maluluto yung egg pag once na i-ano nyo siya. Kasi imimix mo lahat-lahat yung uh, ano, imimix mo kasi yung egg bago mo siya lutuin uli. So, ayan. See you later. Let it cool first. So, ayan. Welcome back again, guys. So, ayan. Papainit tayo ulit ng kawali. Well, anyway guys, itong luto na to ha, ang tawag nito, uh, hindi lang, hindi lang ano, hindi lang tawag nito, tomato at saka onion yung pwedeng ilagay. Pwedeng lagyan nyo din ng uh, red bell pepper at saka uh, uh, spring onion. Pwede din lagyan nyo yan. So, depende na lang sa inyo ha. Yung bit nyo gusto yung ilagay dyan sa pang-mix dyan sa sa cabbage omelette niyo. So, ayan. Painit tayong kawali. Ilagyan natin ng oil. Tapos, yan. Actually, nilunod ko na yung, minimix ko na yung egg dito ha. So, ayan. Mix ko na yung egg. So, hintayin na natin na iinit siya at ilunod na naman natin uli at iluluto natin uli itong cabbage na to. So, ayan. Parang mainit na siya. So, ilagay natin guys. So, ayan. So, spread natin. Ganyan natin. Gagawin natin ganyan para ayan. Ayan, ganun. So, hintayin natin na mag-dry siya bago natin ilagay yung uh, ilagay yung tawag nito, yung cheese. Actually, ayun ilalagay kong cheese ganito ha. Yung square yung ilagay yung cheese niyan. Ah, dalawa. Both side dito. Then, i-fold nyo. Ayan. So, takpan muna natin ha. Takpan natin. Ganun.
So, maya-maya niyan, pag, uh, tawag nito, pag, uh, pag open nyo na parang dry na siya, so saka nyo siya ilagay yung uh, cheese. Ayan. Napakasarap nito guys actually. Ayan. Lalo-lalo sa mga mga anak natin, mga, mga bata, gustong-gusto nila to. Pwede din walang ano, pwede din walang, walang, walang mga spices. Pwede din egg lang yung gamitin nyo. And cabbage. Then lagyan nyo ng itong cheese na to. Hmm. May health benefits pa. Kasi at tawag nito, yung mga, lalo-lalo yung mga bata hindi mahilig sa mga, mga gulay. So ito yung gawin nyo. Hmm, ganun. So yan guys, buksan natin. Ayan. So ayan, parang nag-burn na siya. Parang sunog na siya. So ngayon buksan natin itong cheese na to. So ilalagay natin dyan sa gilid. Ayan. Then saka natin ipo-fold siya ng bonggang-bongga. Actually ano na siya, tawag nito, uh, sunog na siya. So okay lang din yun kasi masarap naman pag ano na, sunog-sunog din. Diba? Ganon. Sus, Ginoo, Diyos mio, Marimar. Agoy! Huwag ka sanang ma mahiwa. Ah, ayan. So, ayan. Okay na yan siya. So, ngayon, ipo-fold natin siya ng bonggang-bongga. So, kailangan ko. So, ayan. Sunog na siya. Actually, sunog na siya. So, ipo-fold natin ngayon. Oh, my God! So, ganun. So, kung hindi man siya perfecto, so, ayan. So, ganun siya, guys. Ganun siya kasarap. So, paghiwa nyo yan, magme-melt yan siya. Mag-ano yung cheese niya. So, ganun lang kasimple. Ayan, baliktarin natin. Hmm. So, ganun lang guys. Pwede nyo gawin yan sa bahay nyo. Pagluluto yung mga anak nyo hindi mahilig sa mga ano dyan, sa mga gulay. Pwede din gawin nyo Baguio bean, Baguio beans. Yan. Gawin yung Baguio beans omelette. Tapos lagyan nyo ng square na cheese. Ay, napakasarap. Bongga. So, ayan. Paghihiwain natin yan. Makikita nyo yung cheese. So, ayan. Kukunin natin sa kawali. Transfer natin dito sa, ayan, ganun. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano ka, kuan. So, tingnan natin ha.
Ayan. Malabas na yung cheese niya. So, ganun lang siya guys. Kasimple. Kain tayo. Dali. Ayan. Dalawang beses ko na siyang kakainin. Actually, panghalian ko na to. Ayan. Tingnan nyo yung cheese. Nagme-melt na siya. So, ayan lang guys. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Gawin nyo to guys. Napakasarap na at napakasustansyang pagkain. Ayan. Bye-bye and babu. See you around.